Yan mga boss, Barako uli ito, Barako two. Ang tunog nito mga boss, napakaingay. Uh, parang kumakalampag doon sa may clutch housing. So ibabahagi ko lang sa inyo. So yan mga boss, ito nung binaklas na clutch housing ang umiingay niyan. Kalog na kasi yung spring. Ang gagawin lang dyan mga boss ay ipapa-rivets. Yan. Ang itsura niya mga boss, ah, natanggalan niya ng circlip sa idle gear. So yan, oh, kapag kinalog ninyo, maingay. So ang gagawin lang dyan mga boss, dadalhin lang yan natin sa machine shop, babaguhin lang yan ng rivets kasi sobrang alog na nga yung spring. Kaya kapag ka umandar yan, napakaingay. Akala mo'y may sira sa loob pero wala naman. Ano lang, kung sa ano, luag nga lang yung clutch housing. Kaya kapag ka na-revolution mo, nagminor, uh, kumakalampag na. So yun mga boss, ibinahagi ko lang. Basta ganun tunog, yan ang sira. Uh, maraming salamat po.